Ay, punong-puno.
Mm.
Dami.
Tagal-tagal din hindi kumuha eh.
Tagal-tagal tayo hindi na nakakuha eh. Ayun o, libre lang lahat yan. Tara, uwi na tayo. You know, so what's up? Nandito tayo ngayon sa Salvation Army. Yan, matagal-tagal din tayo hindi nakakapunta dito. Salvation Army. So ngayon, nandito tayo siyempre para kumuha ng ayuda.
Ayuda.
Yon. Namiss kasi namin pumunta rito eh. <laughs> Matagal-tagal na nakakapunta. Tsaka nakakatuwa kasi mga pinamimigay nila, sobrang generous talaga nila sa pagbibigay ng mga ayuda. So, tara. Tingnan natin kung anong bibigay nila ngayon. Let's go!
Ay, oo, alam ko na. May nang, nag, nag ano pala sila.
So yan, ito nakakuha tayo ng ayuda natin dito sa Salvation Army. Bali, dalawang cart. Meron pa silang dala-dala doon sina Commander. Yan. Dami.
Mm, may lasagna. Ah, Totoy favorite! Totoy like that one.
Yeah, my, I my favorite.
Yeah, that's Totoy favorite.
Punong-puno yung likod natin. Meron pa dito sa ilalim.
Wait, do we need?
I need your help.
Be careful.
Papa, Papa, let me take something here.
Ay, punong-puno.
Mm.
Dami.
Tagal-tagal din hindi kumuha eh.
Matagal-tagal tayo hindi na nakakuha eh. Ayun o, libre lang lahat yan. Tara, uwi na tayo.
I cannot open it.
Alright. Nandito na tayo sa bahay. Dami. Let's go. Bukatin na natin. Tingnan natin i-check. Ang dami oh. Diba, ito. Salmon laki. Okay, pwede iluto rito salmon. Yeah, ay, blue bunny pa. twenty twenty-four.
Ah, pwede na. December, ubos na yun. Isang linggo lang, ubos na yung kamay ka.
Alright, let's go. So yan, nandito tayo sa loob ng bahay. At ito lahat ang pinamigay nila. Sobrang dami, no? Isipin mo yan, sayang talaga itong mga to ba? Ayan, no? So, tingnan mo na to, yung mga karne. Ito, laki, oh. Ano to?
Hey, Mama, Mama, this is
Um, roast beef. Laki, no? Ano mo lulutuin to? <laughs> Di ba?
can I eat this?
Ang daming blessings. Oh, mga karne ng baka. Ito, salmon.
Open
Ayan oh. Mga manok.
Open.
Ayan, mga turkey.
Open.
Ang palaman ng sandwich.
Open.
Dami, grabe.
Open.
Ito po, oh, bacon.
Open.
Ito, di ko na maisa-isa. Ang dami talaga, sobra oh. Gatas, juice, macaroni. Pwede ka na umuwi ng pang isang buwan.
Open. Mama, open it.
Hindi ka na mag-grocery, di ba?
Open.
Oo. So, ito nga pala mga items na to. Uh, so, kasi ako nagtatrabaho sa Walmart. So, kadalasan ng mga items na to galing doon. So, donation ng Walmart to. Ang mga produkto na to, karamihan sa mga to ay nearly to expire na or na mishandle ng uh, Walmart. Kaya dinodonate na lang sa Salvation Army. Kasi naman itapon. Kung sa ibang lugar, sa ibang lugar, mga tinatapon nila to, yan ang mga ginagawa nilang binibideo ng mga ating ibang kababayan na nakikita ko sa mga video ng mga vlog nila na dumpster diving. Pero dito, sa lugar namin dito, dinodonate nila Salvation Army. Ang Salvation Army naman ang magbibigay sa mga uh, nangangailangan. So yun lang pagkakalam ko. Kasi may mga nagko-comment na galing daw sa mga kinukuhang tax nila sa amin o sa lahat ng mga tao dito, mga kinukuhang tax nila. And then, ayan, uh, pinamimigay nilang ganito. So yun ang pagkakalam ko, galing to sa uh, donation ng Walmart. Kasi doon ako nagtatrabaho, inuulit-ulit. Ito mga items na to, kadalasan mga inaayos ko.
Mama, they want so
Tapos, pagka may nakita kaming nearly expire, at saka mga na-mishandled, ayan,
spicy.
Tulad niyan.
nilalagay namin sa isang karton o sa lugar. And then, tinatanong ko sa mga katrabaho ko kung saan ilalagay. Sabi nila, i-donate sa Salvation Army. Yun nga, tama nga. Ito nga yung mga yun. So, yun, hindi nasasayang, di ba? Alright.
Tulad nito. Na ano lang, na U P lang.
Mm, yan, mga ganyan, yan. Ang mga nayupi, yan.
Next year pa expiration yan. September next year.
Mm. Yan, tinatabi namin itong mga to. Kasi kung ikaw ang customer, bibili ka sa Walmart o sa grocery, sa grocery store, makita mo ganito. Siyempre, hindi ka pipili ng ganito. Pipili ka ng mas maganda. Pero, pwede pa siya. Kaya, dinodonate na lang doon. Ayan. Sa mukha ng mga nearly to expire naman, siyempre, pagka may expire na, hindi mo na bibilin, di ba? So, pipili ka ng mas malayo ang expiration. Ayun lang. Yun yung idea ko.
Ito twenty twenty-five pa.
Mm.
Hey, Mama, it's not.
Ganon dito kagalante yung mga tao. Yan.
Ito, may ano lang to. Next year pa din.
So hanggang dito lang vlog natin. See you in our next vlog. Thank you for watching.